Sobrang saya ko nga pala ngayong araw kasi kahit maliit lang yung bahay ko, masaya na ako kasi unti-unti na nagkakaroon ng gamit. Dati nga pala yung mga bintana ko ay wala yung kortina, kaya naman nag-ipon talaga ako. Ang tawag nga pala dito ay Korean blinds. Ganito na kasi ang uso ngayon. Ikaw na mag-a-adjust dito kung gaano kaliwanag o madilim ang gusto mo. Siyempre not once but twice. Dahil dalawang bintana ako sa sala, siyempre dapat lahat pare-parehas. Siyempre hindi magpapahuli yung maliit na bintana ko dito sa lababo. Bali tatlong Korean blinds nga pala ang binili ko. Choco brown nga pala ang kulay niyan. O diba nakakayaman tsaka nakaka-aesthetic tignan. Bali ganito nga pala itsura sa loob ng bahay ko. Ganito kaliwanag kapag nakaangat lahat ng Korean blinds. Ganito naman kadilim sa loob ng bahay ko kapag nakababa yung Korean blinds. Partida, naka-on pala yung flashlight ko sa cellphone. At kapag naman pinatay ko yung flashlight, eh ganito naman kadilim sa loob ng bahay ko. Umagang-umaga na oras na to pero parang na ako naka-blackout curtain. Wala talaga napasok na liwanag. Oo nga pala, pagpasok niya nga pala ng bahay ko, wala akong sopa, wala akong upuan. Kaya naman kung sakali meron akong darating na bisita, dito ko na lang sila sa sahig papupuin o papatulugin. Charot! Binigay ko na kasi yung dati kong sopa kila mama. Masyado kasi maliit eh, parang pambata lang ang pwede. Kung gusto ko kasing ilagay dito sa sala ko ay sopa. Yung tipong pwede ko mahigaan. Para kung sakaling ayoko matulog sa kwarto, pwede matulog dito sa sahig o sa sofa, di ba? Total, nandito na naman ako sa sala, hihingi pa pala ako ng tulong sa inyo. Marami nga pala nagsasabi na pwede daw ako maglagay dito ng malaking salamin, yung pa-rectangle. Bukod naman sa salamin, meron din nagsasabi na maglagay daw ako dito ng mga magagandang painting. Bukod nga pala sa suggestions ng ibang tao, parang gusto ko lahat ang ilagay dito ay picture namin dalawa ni Boy Skincare or family picture namin, or pwede rin naman siguro picture namin dalawa ng Jerome. Kaya mga kadugot, ano sa tingin nyo magandang ilagay dyan? At dito naman, dahil nga maliit lang yung kusina ko, hindi ko tuloy alam kung saan ko ba ilalagay ito mga collectibles ko ng mga baso. Gusto ko nga sana magawa ng sabitan dyan para isasabit ko lang yung mga baso at mangkok. Ang kaso naisip ko magbubutas pa ako. Meron nga pala ako mga nakitang bahay na may mga drawer sa taas ng kusina nila. Ang problema nga lang na nakita ko ay sa katagalan ay hindi na pantay-pantay yung mga cabinet sa taas. Kaya naman mag-improvise muna ako ng D I Y. Hanap nga pala ako na hindi na ginagamit na tela. Kaya naman imbes na isabit ko yung mga mangkok ay ilalagay ko na lang siya sa taas ng rep namin. Hindi naman siguro ito mahuhulog kasi hindi naman ginagamit yung rep at wala magbubukas. Bukod doon, hindi naman ako umiinom ng kape kaya magiging pang display lang talaga itong mga baso na to. Tinin, o diba ang ganda? Siguro para di ako alikabukin. Araw-araw ko na lang siguro itong lilinisin. Eto nga pala, sobrang dami ko nga din palang jacket. Sobrang hilig ko kasi sa mga jacket kaya lagi ako bumibili. Nga lang, hindi ko nga lagi nasusuot. Meron naman akong drawer, ang problema lang kasi kapag nilagay ko siya dito, lagpasan na. Kaya hindi ko na masara. Naisip ko nga na pamimigay ko na lang siguro itong mga jacket na to. Lahat nga pala to quality. Lalo ngayon tag-init na kaya hindi ko na to magagamit. Parang kasi tignan, may sampayan ako sa loob ng bahay. Dati kasi nakasabit itong mga jacket ko. Ano ako ditong pole na dumidikit lang kapag masikip. Ibuan ko siyang ibalik, kaya ko naman. Ang problema lang kasi nahihirapan ako. Kailangan dito matangkad na maglalagay. Nung nakabit ko nga, akala ko nasikipan ko na ng todo, hindi pala. Kaya ayun, bumagsak, masisira pa yata yung vacuum ko. Yan kasi mga nananahimik na bagay, ginagalaw eh. Papunta naman tayo dito sa banyo. So far wala naman problema. Ang tanging problema lang na napapansin ko itong lagayan ng mga shampoo at sabon. Kasi lahat ng nakikita nyo yan, hindi akin yan. Ano ba kung nasaan akin? Ayun, nasa taas. Ako pa nawala ng lagayan. At sa edad ko nga pala na to, ngayon lang ako mag-i-skincare. Ito nga pala na nasa pig na to ay sabon. Ito naman isang to ay bili ng kapatid ko, sabon din daw to sa mukha. Itong dalawa na magkatabi naman ay hindi ko alam, hindi ko naman ginagamit yan. Pero ay malay nyo, di ba, hindi pa huling lahat. Baka pag tinablan ako ng skincare ay mag-glow up din ako. Ako sana lang talaga. At dito naman sa labas ng bahay ko, gusto ko maglagay ng mga halaman. Balak kong punuin ng maliliit na halaman itong pasimano ko sa terrace ng bahay ko. Pero itong halaman lang yung maliit na para magandang tignan. Okay ba? Ano masasuggest nyo? Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!